So ayun guys, pinapunta ako dito ni Ate Nilda dahil akala niya sira yung ano, yung kanyang VIDEOKE. So ngayon ay ititesting ko ngayon kung gagana ito. Ayan guys. Ako lang mag-isa pumunta dito. So may mga tao lang siya nandito dahil wala si Ate Nilda. Ayan. I-check upin ko kung anong problema. Kasi sinasaksak daw nila ay hindi daw umaandar. So i-check ko kung ano, baka naka-off lang. So ayan, papatong lang ako sa medyo mataas lang guys, kaya papatong ako ng upuan para maabot ko dahil mataas. So ayan guys, parang naka-off lang yung ano, yung DVD saka yung amplifier. Ayan guys, tingnan natin kung anong problema niya. So check natin, baka may natanggal or hindi lang na-on. So ayan, medyo matagal lang lumabas yung TV. So yung DVD niya umandar. So ayun na guys, umandar yung TV. So okay, check natin bakit ayaw lumabas yung sa DVD niya. So baka lang sa cord lang to. Ayan. Sa tingin ko ay cord lang. So galaw-galawin lang natin yung cord. Papatong na naman ako sa upuan nito na maabot ko. So ayan, medyo mataas kasi yung video ko na to guys, yung pagkagawa, kaya kailangan ko pa mapatong. So ayan, so wala pa rin. So check natin yung ano niya, yung DVD, baka nagalaw lang yung cord niya sa likod. So ayan guys, cord lang, ayan, nag-open na rin. Ayan, so hindi lang mga nila na-on yung ano, yung DVD at player. Meron sigurong nagpatay dito sa loob. Kaya hindi mandar. So ayan guys, okay na.